Pwede ba yung mga tauhan mo? Palasin mo sila!
O Cortez! Ramos! Magsilis muna kayo dyan!
Boy.
Dito ho, Mr. Buwan.
Oh, boy. Ano naman bang itong ginawa mo?
Eh, nahabol ako ng mga pulis Malabon kanina eh. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Makukorner nila ako.
Eh ano naman ang ginagawa mo dito sa Malabon?
Ba eh, may hinanap ako.
Hinahanap o hinahanti? Tigilan mo na nga yan, boy. Ikaw na rin humuhukay sa sarili mong libingan eh.
Marami pa akong dapat gawin. Marami pa akong dapat pagigantihan.
Oo nga. Pero umikli ng umikli naman ang araw mo dito sa mundo. Okay. Hindi ba sinabi mo sa akin minsan na may pagkakataon para sa pagsuko? Pues ito na ang pagkakataon mo, boy.
Nalilito na ho ako eh. Kinakabahan ho ako.
Sinaktan mo ba itong mga to?
Naku, hindi ho. Maski tanungin niyo ho sa kanila.
Oo nga ho. Wala naman siyang ginawa. Talaga lamang kinabahan kami ng aking pamangkin.
Oo, totoo po yun.
Mabuti naman hindi binaltik yung ulo mo. O ano? Susuko ka na ba? Chip! Chip! Pwede bang ibaba ang baril ng mga tao niyo? Hindi lalaban si Boy! Eto! Hawak ko na!
Men, hold your fire! Put down your weapons!
Mrs., mabuti kaya sumama na rin kayo. Baka kailanganin ng statement niya sa presinto. Chip, ako na maghahatid sa kanya sa presinto. Sasakay ko na sa kotse ko. Ako na bahala sa kanya.
Mabuti pa, pasasamahin ko sa iyo yung tatlong tao ko.
Okay, Chip.
Okay, tatlo, sumama kayo ron.
Tabi! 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 Tabi kayo! Tabi dyan! Doon! Sinabi mo huwag na kumarang eh! Tabi!
Huwag ka na makialam, miss. Huwag ka na makialam. Miss, dito lang kayo.
Sorry, sir. Mission accomplished, sir. Patay na sila lahat. Pati si Waldo, patay na rin.
Very good. Talagang nakahanda kang mamatay ng dahil sa bayan.
Yes, sir.
Tama ka, Delphin. Gusto ko ang mga taong tapat at nakahandang mamatay ng dahil sa bayan. Nakahanda ka naman bang mamatay ng dahil sa bayan?
Yes, sir.
Talagang maaasahan ka. Hello, sir. Si Solis ito. Hawak ko na ang microfilm. $1 billion. Kapalit ng microfilm. Meron akong account sa Chicago, sa New York, at sa Hawaii. Pwede niyong ideposito doon. Pag-usapan niyong mabuti. Baka magbago pa ang isip ko.
Eto bang hinahanap mo? Sabi ko nung kay Tarita, may isang hudas sa grupo niyo, Mr. Solis. Pero hindi ko akalain ikaw. Ginamit mong kasangkapan ng iyong mga tauhan para sila magpatayan. Para ikaw lang ang matira. Para ikaw lang makinabang sa Diyos na nasa kamay mo. Wala kang kwentang tao, Mr. Solis.
Di baling pagkanulo mo sa pamahalaang pinaglilingkuran mo. Pero para pagkanulo mo sa milyong-milyong Pilipino at sa susunod pang henerasyon, masahol ka pa sa mga taong gustong ibagsak ating gobyerno! Ni hindi mo alam kung anong gobyerno ang kanilang itatayo. Pero sigurado akong masamang gobyerno na pagdudusa ng lahat ng tao dahil lamang sa kalokohan mo. Malacanang.